So ayan guys, bali ngayon pala ay ito. Nag ano na ako ngayon, gala-gala. So ayan, papunta ako ngayon sa Barangay Santo Niño, Bacon. So ayan. So bali ngayon ay hindi nga pala ako guys nag paandar ng makina kasi nga ano naman siya, palusong naman siya eh. So di ko na kailangan magpaandar ng makina. Pero yun nga, medyo delikado ang pagganyan kasi nga mabilis yung makina, ay yung takbo ng motor kapag hindi nakaandar yung makina. So hindi siya mag-engine brake. So ayun, bale ngayon ay medyo ano pala guys, medyo mainit dito. So tsimpuhan ko lang na mainit, pero susunod niyan hindi na yan mainit. So okay na rin yung panahon ngayon dito sa amin. So ganda ng ano, ganda dito guys ng view sapagkat presko at maliwalas, you know. So hindi siya masyado maraming bahay dito eh. So kasi bundok naman to eh. So yun nga pala guys, medyo dito medyo mapresko. Medyo mapresko, mapresko talaga kasi open siya oh. Ganda. Ganda ng view dyan. Yan oh, bang ano yan tawag dito, para siyang bangin. So ayan, sige-sige lang tayo dyan. So hindi na ako dyan guys nag andar. So medyo delikado pero yan lang. Hindi naman mabilis yan eh. Kasi kontrolado naman yung ano, yung takbo ng sasakyan. <clears throat> So ayan ah. Konting ano lang yan, konting preno. Konting preno lang yan. So ayan oh. Ayan. Bali, yun oh, ganda ng view dyan oh. Parte dyan. So di lang siya masyado mapukusan ng camera kasi nga one hand lang yung kamay ko. So ginamit ko yan isang kamay lang. So delikado rin kasi nga palusong yan. So yun nga, try ko lang na ano, ma-videoan sa cellphone ko kasi nga mas maganda kasi kapag cellphone eh yung camera. Compare dito sa taas na ginagamit ko yung camera na yan, yung sa may helmet. So okay, ayos naman dyan siya guys. So yan, bali ito na lang guys ang aking video. Thank you guys sa inyong panonood, hanggang sa muli.